Buenos tardes, damas y caballeros. I hope our signal is coming on clear. Dahil this is just a short vlog dahil hinahanap na ako sa meeting ko. Dito this time naman sa Easy Pharmacy na may mga partners kami dyan. That's why I need to join them na sa meeting. Okay. Well, nakita ko lang yung interview kay former Duterte presidential legal advisor na si Salvador Panelo na parang pinagtatawanan ang Marcos administration. At ang sabi niya ngayon, nasindak daw ang Marcos administration, andun pa rin siya sa INC rally at saka yung massive public opinion daw laban sa impeachment complaint kay Sara Duterte. At kaya sabi niya, kaya pinapatagalan nila yan. Tingnan mo, sabi niya, natulog yan sa Kongreso, ngayon naman, naman natutulog sa Senado. Sabi niya, takot nila ituloy yan kasi dehado sila at alam nila na wala yung public opinion sa side nila. Kaya ang kuwan natin dito, ang mensahe lang natin kay President Bongbong Marcos, Mr. President, wag na kayo mag-intayan ni Chiz Escudero. Maglabas na kayo ng presidential proclamation calling for a special session of Congress, of the Senate, at para matuloy na itong impeachment hearing. At kung maglabas kayo ng presidential proclamation, Mr. President, eh magiging moot and academic na itong issue na kine-question ni Sara Duterte at ng mga Mindanao lawyers sa Supreme Court yan or hinaharang yung impeachment trial kasi ang kine-question lang man nila yung mostly yung timing, yung legality and everything. Pero kung nasimulan na yung trial dahil meron ng presidential proclamation, eh baka pati yung mga Supreme Court judges will say, ah, wala na, moot and academic na ito kasi nasimulan na nga, meron na nga Meron na nga presidential proclamation. So, Mr. President, only you can save this situation kasi medyo pangit, pangit, natulog una sa Kongreso and then natutulog naman ngayon sa Senado. So, kaya pinagtatawanan kayo ng mga kampo ni Duterte dahil dito. At tuloy na ang tingin nila, ang nawi-weaken yung position ni President Bongbong Marcos, sayang. Si Congressman Sandro Marcos pa man nauna sa mga nag-endorse sa 215 congressmen. Si Congressman Sandro Marcos ang nauna eh. Parang sampal ito. Nag-endorse pa kayo, 215 pa kayo, and then ngayon iniipit lang ni Chiz Escudero. Parang helpless na helpless si President Bongbong Marcos. Walang magawa. Sinabi pa naman ni President Marcos sa interview, pabor ako dyan, suportado ko yan, at ang kailangan lang tawagan ako ni Chiz Escudero. Eh hanggang ngayon, sabi ni Chiz, hindi pa niya tinawagan si Presidente at hinihintay niya si Presidente ang tumawag sa kanya. So, wala na tayo, deadlock na tayo, Mr. President. Eh, deadlock tayo kay Chiz, deadlock tayo sa Supreme Court, at habang inuupuan nyo ito, habang nadidelay ito, mas lumalakas si Sara Duterte. Mas iniisip ng mga neutral voters, ng mga pro-Duterte voters na talaga nga inosente si Sara o talaga nga malakas si Sara. Ha, si Sara lang ang sakalam, hindi si President Bongbong Marcos. Kaya use your power, Mr. President, to issue a presidential proclamation calling for a special session, ha? Okay, pakinggan natin itong interview ni Panelo. Dahil nasa cellphone tayo, hindi ko na mapakita sa inyo, pero okay lang. Baka ma-copyright pa tayo dito, ha? O, panoorin natin itong pangungutya, ha? Pangangantyaw ni Kwan, ni Panelo kay President Bongbong Marcos.
Talagang dinelay ng mga naghain ng impeachment at ng gustong sirain siya at tanggalin sa panguluhan at ikulong pa nga yung impeachment process. Kasi nga ho, eh, nayanig sila. Yan ho ang katotohanan dyan. Ako, kahit ano pang basa mo dyan. Eh. Pero ang katotohanan, talagang umatras sila. Takot sila eh. Talagang dapat naman sila matakot. Eh, nagagalit ng taong bayan. Alam niyo, pag hindi ho kayo, ano, pag hindi niyo naayos yan, yung ginawang 1.8 million plus another million na rally, madadagdagan na madadagdagan yan.
Yun, sa SMNI. SMNI interview.
Kinwestiyon ni VP Sara ang proseso kasi ng impeachment. Mas naunang nakuha ng boto ang ikaapat ng impeachment complaint kumpara sa naunang tatlo na 2 buwan na hindi agad inaksyonan, Attorney Sal. At sinabi naman ni Batangas Representative Luistro na ang impeachment complaint
Ano nangyari? <laughs> Okay lang, nawala. <laughs> Mahina talaga ang signal. Sige, okay na yun. So, nakita nyo ha?
complaint laban kay VP Sara.
Nakita nyo, sabi, nayanig daw. Nayanig daw ang Marcos administration sa andon pa rin sila. Hindi pa rin sila nakaka-recover doon sa INC rally. So, ang problema nito, maraming mga followers nila naniniwala na ganito nga ang katotohanan. Parang malakas sa kalam si Sara at mahina si President Bongbong Marcos. Kaya Mr. President, pati yan si Chiz Escudero na tuloy-tuloy pa yung debate ukol dyan kung kailangan pa ng plenary session para masimulan yung trial, isampal nyo na yan ng presidential proclamation para matuloy na ito, para matapos na ito mga debate na ito kasi nagkakahati ng bansa sa mga debate na ito. As the more you delay this, Mr. President, mas lumalakas si Sara Duterte, mas maraming tao naniniwala na inosente nga si Sara Duterte kasi ganun rin naman, eh andyan na lahat ng mga ebidensya. Ang lakas-lakas ng mga ebidensya. May mga COA report, may mga admission sa Quad Committee hearing, sa Committee on Good Government and Public Accountability. So alam ng lahat ng taong bayan yan. Ha, lahat ng tao alam na yan. Pero kung naipit tayo dyan sa impeachment, eh ito talaga, magdududa ang taong bayan kung talaga bang may numbers ba si Marcos sa Senado, kung talaga ba may basis ba talaga may basehan ba yung articles of impeachment. So lahat ito ay na nagkwan na, na this mas nagiging suspicioso yung mga tao or yung iba pinagdududahan kung ganito ka mas powerful ba si President Bongbong Marcos, or yung iba sinasabi lahat na ginawa ni President nila ng Marcos administration laban kay Sara, pero going strong pa rin ito. So i-end nyo na, tapusin nyo na itong, tuldukan nyo na itong issue, Mr. President, at mag-issue na kayo ng presidential proclamation calling for a special session para pati yan si Chiz Escudero ay wala nang dahilan na para pabebe, pabebe pa o kaya pabanjing-banjing bago simulan yan impeachment complaint na yan. The Filipino people, Mr. President, deserves no less. It is time you flex your presidential muscle. Kahit si former President Duterte naman nag-issue ng presidential proclamation during a recess calling back the House for a special hearing para ipasa yung Bayanihan Fund na yun pala pinagnakawan lang nila during the COVID administration. So magagawa nyo rin yan, ha? Pwede tulad ng sinabi ni Justice Carpio, pwede para hindi kayo ma-technicality kasi hindi daw pwede gumawa ng mag-issue ng presidential proclamation calling for a special session kung ang dahilan ay impeachment lang. So, pwede rin mag-amend kayo yung mga kapalpakan rin ni Romualdez sa budget at pwede nyo ibalik yung mga tinanggal nila na budget sa DepEd, yung 10 billion, para naman na sabihin nyo na pinabalik nyo talaga yung Kongreso to amend the budget kasi ang budget pwede. Pwede, kwan yan, legal justification yan para tumawag ng special session. And then, habang nasa special session, yun, pwede nyo na isaksak pwede na isaksak ng mga senador habang nakabalik na sila sa session, pwede na nila i-discuss at pwede na nila ituloy yung impeachment trial. So magandang strategy yun. We will discuss that later on. So hanggang dito na lang, tinatawag na talaga ako ng mga business partners ko. So thank you very much everyone for watching and thank you for joining me in this vlog and see you in my next vlog.